Sa videong ito ay babahagi ko naman sa inyo ang isa sa mga makasaysayang bahay dito sa Kawit, Cavite. At dito rin unang pagwagayway ng watawat ng Pilipinas. Ito ang bahay ni Emilio Aguinaldo. Ang Emilio Aguinaldo Shrine ay matatagpuan sa Kawit, Cavite.
Philippine Independence proclaimed her June twelve, nineteen eighty-eight. So yun guys, uh, welcome Aguinaldo Shrine. Uh, nakasulat dito, President Emilio F. Aguinaldo Memorial Lodge Number five, Independent Grand Lodge of the Philippine Island. So ayan, dito lang yan sa Kawit, Cavite guys. So dyan, uh, iwinigayway ang bandera ng Pilipinas ni President Emilio Aguinaldo. So mapalad tayo guys kasi nap- nakapunta tayo dito. Come to uh, Emil Emilio Aguinaldo Shrine. So as you can see, dito, ta dito na tayo. So may police police dito, police patrol car. So tingnan lang natin yung ah uh, ano, ayan. Nan, tsaka yun. Site of the Proclamation of Philippine Independence. Ayan.
Meron kayong dalang I D, sir?
Ah, meron. Ah, kailangan pala ng I D.
Salamat.
Videoan kita.
Aha.
Vlogging din si Kuya.
Nagpa-vlog din.
Hmm. Dalawang taon na daw siya nagbablog.
Mag-register kayo dito, sir, sa ano ho, sa permit natin.
Ah, sige.
For ano ho.
For vlogging.
Ilan na ba subscriber? Ha?
Po?
Subscriber.
Ilan na, di ba YouTube?
Oo.
O, ilan na sa subscriber?
Ano lang, ah, one thousand pa lang.
Hmm.
one thousand.
Bago-bago pa lang.
Ah,
Dito ako. O, dito.
dito, sa dito.
Ah, dito.
So, kailangan natin ng permit pala dito para
Permit. Ang ibig sabihin nitong permit, kung saan kayo habulin, kung sakali mamali-mali ang impormasyon yung sasabihin, dahil i-upload yan sa social media.
Ah, okay. Oo.
Facebook, YouTube, kung ano mang ano mo. Kaya may permit naman talaga.
Oo. Address Pampanga.
Pangalan, institusyon, pangalan ng YouTube channel yung kung ano yung
Ah, Razc Adventure. So yun guys, nandito na tayo sa may uh, loob ng Aguinaldo Museum Shrine. So lahat ng ano ay papakita ko sa inyo kung anong mga naging gamit or anong mga ano dito sa loob nila. Okay, let's go.
So, he inherited some of the wealth of the parents. Because he's our youngest son. But before he died, he inherited the house of that.
Ng proclamation.
He, before, one year before he died, he inherited the But the
So as you can see guys, ito si
he will get by
So ito yung pinaka map nila.
At the age of eighteen, he became barangay captain. At the age of eighteen, he became uh, municipal mayor. At the age of twenty-eight, he became first president.
So ito yung mga naging kasuotan niya.
twenty.
Hmm, ano na, ano, isang bala lang talaga.
He became president.
Mga baril, no?
Makikita mo naman, after the Second World War, uh, Bowling Lane is adopted the first bowling alley in Cavite. And beside the bowling lane, he built the swimming pool. Ito, this is the original house of the parents, eighteen forty-five. By the parents. He was born in this house, March twenty-two, eighteen sixty-nine. Before he was born, uh, malaki na yung bahay. Big house, mansion. First Malacanang. Mayaman. Landed sila.
So dito ng mga banda ay
Because
hmm?
ito, kita mo, laki niya na eighteen forty-five. Mansion. First Malacanang.
Ito
Wala pang Malacanang daw siya. Kasi first Malacanang.
per Persang Espanyol sa Dalahican, Spanish Force of Dalahican.
Taga saan kayo?
Ganda. So ito naman dito ay pambobomba ng mga Espanyol mula sa Dalahican.
Open naman kasi ganito oras kasi hanggang four lang kami.
Saan kaya yung Dalahican?
nine to four.
Maaga pa.
So guys, as you can see guys, ang ganda.
Ah, ito. A diorama, Battle of Binakayan, the Battle of Filipino-Spanish. One of the major victory of the Filipino from the Spanish. Because General Aguinaldo have a military strategy, so he got the freedom of the Filipino from the Spanish.
So dito banda ay parang bowling ata to. Dito pa diretso lang din.
thirteen martyrs uh, in ano, Cavite City.
So, Aguirre Sword.
Aguirre Sword.
Ito pala yung guys, yung ginamit niya.
Mm. Aguirre Sword, Spanish general.
A Spanish General, sir.
Mm.
Mm.
During the battle, he, uh, Aguinaldo got this sword.
Okay, sir.
Senior was uh, made and the general was born.
Mm-hmm.
So very memorable to the general.
Thank you, sir.
Uh, thank you. Taga saan kayo, sir?
Pampanga po.
Ah, on the cross.
So guys, may papakita ko sa inyo.
Ito in Tanza, Cavite.
Siguro,
Very solid yung kanyang concrete.
ah, parang maliit lang siya na lagusan. At uh, nakasulat dito, silungan lumalagpak na bomba. Ba, kumbaga parang bomb shelter siya. So dito, pag nagbobomba dito ata tumatago yung mga ano dito. So ito naman yung mga wallet niya na ginamit. So ito siya. Ito naman yung ano, cufflink and pins na sinasabit. So ito yung mga medalyon niya guys, oh. Mga medalyon. Ito naman Philippine national flag, pinakaluma. So guys, uh, balikan ko lang to dito.
Yan yung bomb shelter. Uh, there is a secret passage under the table on the second floor by roof going down, exit to the Shepherd's Gate, five hundred meters away from here the, to the church.
Kaya ang galing, oh. So nakasulat dito ang panunumpa sa Tanza matapos mahalal sa Tejeros noong twenty-two Marso eighteen ninety-seven.
Open tunnel flooring only. After the war, uh, a lot of people, a lot of houses, and then uh, close the exit open here for the visitor to see the inside of the bomb shelter.
Nanumpa ang mga opisyal ng pamahalaang rebolusyonario sa kumbento ng Tanza.
Before this was closed during the war. So there's a bomb, they go down here, exit to the first gate.
So dyan, makikita natin dyan na talagang nanunumpa na sila.
Sa loob, silip pa.
So mayroon dito naka ano,
Open secret.
Open secret.
kumbaga peek inside.
Yung iba, pag walang bantay dyan, bumabalik, akala tapos na.
Oo.
Pero eto yan.
Ah, ito.
Papasok kayo dito. Kasama niyo siya?
Opo.
Pasok kayo dito.
So ayun, sinilip lang natin.
Lalabas kayo doon sa kabila, papanik kayo sa second floor. Merong uh, exit door doon sa dulo.
Ah, okay po.
Iikot kayo dito sa loob.
Ah, dito yung entrance niya, kuya.
Entrance nitong uh, dark room.
Ah, okay. So dito daw yung
Uh, inopen to noong uh, November twelve. Uh, after the February, ibabalik na uli ang mga painting sa Cebu.
Ang mga exhibit ng...
Ah, wala. Sa mga yon wala pa ngayon yung mga painting. Nandun pa sa Cebu.
Hindi,
Ito, ito,
Ah,
ito na ito
ito
nandyan na.
yan.
sa loob. Oh.
Ah, okay. Oo nga, ang ganda.
Ayan, oh.
Oo.
Hanggang three months lang ito dito.
Babalik.
Ibabalik na ulit sa Cebu after ng January, ano, February.
Ah, okay. Ting
Wow.
Baka doon kayo lalabas sa kabila.
Oh, tingnan nyo guys. Yung mga painting.
Exhibit ng mga ano.
Parang ah,
Galing pa daw sa Cebu.
galing pa ito sa Cebu. Itong mga painting na to. At saka you can see guys, so parang umiilaw lang yung mga ano natin.
Tapos mga after three months daw, ibabalik na to.
Ito pala yung mga painting. Ganito. Ganito sa loob.
Uy, may ano sa likod ng mga
Ha?
mga
So doon tayo, no? Ay wow guys, may papakita ko ako sa inyo. Mga banta sa unang republika ng Pilipinas. Ito yun.
Ang pagdating ng pwersa ng Amerikano, unang putok ng digmaan, pagtungo sa pamahalaang rebolusyon na sa gitnang Luzon. Good afternoon, ma'am. So guys, tingnan nyo guys, oh. Mga sandatang pandigma, weapon of war. Guys, mga pa, ah, sandatang pandigma. Tingnan natin ng malapitan. Ayan. So, ito yung rebulto ni General Emilio Aguinaldo. Digmaan laban sa Estados Unidos. Mga sapatos na mga ginamit nung kapanahonan ni Emilio Aguinaldo. May boots pa oh.
Ano nga, ilang ilang years na to, no? eighteen, eighteen ninety-seven pa yun.
Ha? Tingnan mo yung mga tinidor nila. Talagang aluminum, no? Ito yung sadok. Cigar box. Ah, ito yung sigarilyo.
Kaya mahilig siya sa cigar.
Oh. Sigarilyo, yung taba, parang tabako.
Tabako, tabako.
Made, made of wood with fifty pieces tobacco wrapped in cellophane. Purong tabako talaga yan.
Made of woods. Made of woods? Ah, ano ba sa kahoy? Tapos, binalo siya ng ano, ng tabako.
Hmm. Oh.
Ay, hindi. Cellophane.
Ito, ito yung mga, ito ang tawagin sa amin sa Bisaya, tungkod. Sa English, cane. Uh, walking stick of cane used by General Aguinaldo. Yan. So dito naman guys yung uh, mga samurai na ginamit din nila. Yan. Mga sandatang pandigma. Ayan o.
Mga salabat po. Salabat. Ano? Grabe. Kita talaga bubuhayin dyan.
Mga painting ng mga
So dito naman ang pagkilos ni General Aguinaldo sa Hilagang Luzon.
Ang pag ang pagkilos kay Pangulong Emilio sa Palawan.
So dito naman may naka, ano, pagda, pagdakip kay Pangulong Emilio Aguinaldo sa Palanan, Isabela.
And here, we'll go inside here. Dark room black.
Ah, ito yung ano, mapa guys. Oh, Ilocos Norte, Cagayan, Abra, Bontoc, sa may bandang taas na to, sa Northern, Northern Luzon. So guys, proceed na tayo sa second floor.
Sa second floor na tayo.
Pag-akyat niyo po, kaliwa po kayo. Ito saan po?
Um,
Good afternoon, kuya.
Ito.
bahay pa rin.
Ah, bahay po ni Rizal. Sa mga magulang niya.
Bahay pa rin bahay.
Kuya, salamat.
Bahay niya talaga ito, no?
Oh, bahay niya, bahay, bahay ni Emilio.
Bahay pa ng mga magulang niya, minana niya.
Minana niya, bahay na, bahay ng mga magulang niya, minana ni Emilio Aguinaldo.
Bahay ng mga magulang. Pamilya niya. Bawal tayo pumasok.
So, bawal lang tayo pumasok hanggang... So, nakasulat dito, mga silid ng mga anak na babae ni Aguinaldo. So, dito nakaano yung mga babae ni Emilio Aguinaldo.
Grabe no, ang, ang tagal na, ang big.
So, yung makikita lang natin, higaan, tsaka yung picture ng anak niya. Yun lang. So, dito tayo guys. As you can see guys, uh, nandito pa rin yung picture ni ni General Emilio Aguinaldo.
Ito may picture dito na bago.
Ayan no. So as you can see guys,
Ano yung mga, mga kanang mga ano niya, kaya ano.
ito ata yung mga ano na. So dito, di ko alam kung kaninong higaan to. Ah, ah, parang master bed siya. Tapos merong picture ni General Emilio Aguinaldo.
So ayun. Dito naman may parang malaking frame na picture. Tapos ito yung pinaka master bed. Si Amur Amurfina M. Herrera. Siya yan ata. Herrera. Okay.
Ilang years na to, no?
Ha? So dito naman
Ay, ito to yung ano.
ang balkon ng mga makasalanan.
Dalawa lang yung pinto, eh, isa lang siya.
Pabirong bininyagan ng general ang lugar na ito dahil dito binalangkas ng mga rebolusyonario ang estratehiyang militar. Pahingahan din ng pamilya ang balkon sa mga Hapong walang magawa. Ayon sa mga kwento ng pamilya, dito nagsimula ang mga panliligaw na humantong sa kasalanan. Ah, okay. Binansagang balkon ng makasalanan. Ito yung ang silid tulugan ni General Aguinaldo.
Tapos tingin kaysa kaysa may mga design po yan.
Ay, oo nga, no. So, tingnan nyo guys, ang mga kisame nila ay may mga design. So, kaya meron pang dito second floor.
Library.
Library na niyan. Hindi na pwede pumunta doon. Ah, so, bawal na tayo pumunta doon. Tingnan nyo guys.
Kaya na yung ano.
May mga design, yung mga uh, ano nila sa taas. Ah, ito. Pinaka ano ni... So, meron naman dito nakasulat, maliit na silid tanggapan dito dinadala na ang mga mamahayag, mga politiko at mahalagang pana panauhin na ibig makipag-usap sa general na walang gambala. Tinag tinagurian itong silid pang musika dahil narir narito ang radyo ng pampamilya. So ito yon guys. Diyan. Tsaka yung mga upuan talaga, mga antik. Tsaka dito pa oh. Yung Yung organ.
Dami niyang lamesa.
Ha?
Dami niyang lamesa.
So dito naman ay formal na silid kainan. Sa malaking mesang gawa ng kahoy, kumakain ng mga piling panauhin ni Aguinaldo kung may mahalagang okasyon at piging. So dito yung formal na silid kainan. So as you can see guys, tatlong mesa yung na makikita natin dyan.
May Pilipinas ako.
Ha? At uh, oo nga no.
Hindi mo napansin?
Yung
Yung ceiling niya.
yung pinakaano niya parang mapa ng Pilipinas.
Bubong Philippines. Philippines.
Ang ganda ng, parang dito may mga design din. Saka dito rin, dito eh, nakakaiba kasi mapa. May bayad ba?
Ha?
Wala no.
Wala.
So yung guys, walang bayad pag kayo pumunta dito.
May nagtanong ako kay guard sa baba kung may
So ako lang yan, huwag kayong matakot dyan. Ako lang yan.
ay yung ano.
So ito naman, hindi ko alam kung anong meron dito. Ah, uh, yun lang. So notice, for your protection, all activities inside the museum are recorded by video surveillance. So uh, guys, may C C T V to dito pala. So dito naman ay mga, nandito si Jose Rizal sa taas, si Andres Bonifacio.
Antonio Luna, nandito ang
Ito yun, no. Departamento number one.
Oh, wala na, hindi na ako pupuntahan dito sa ano.
Ah, uh, yung number one dito, saan, saan yung number one?
Except na yung kuya, no?
Ah, ito, sino yung number one? Si Sergeant Constancio Gutierrez, Presidente. So bawat, uh, kasi may number, may number, nandito yung mga pangalan nila para makita. So ito naman guys, Ay, parang parehas lang to ang pam- pamilyang silid kainan. Para sa pampamilyang kainan lang. So siguro dito may ano na, ah, ah, labasan. Ito na yung ex-, pinaka-exit. Ayan, labasan, exit. Lalabas tayo dyan. Siguro.
Ayan na.
So ayun guys, galing tayo sa uh, loob at uh, palabas na tayo. May nakita tayong parang uh, uh, naka, may nakahim, nakalibing dyan.
Nature.
Tatanungin natin kung ano, kung sino ang nakalibing dyan.
Ay, wala na rin.
Hmm. Pero may pangalan na ano eh. May nakikita akong pangalan. So as you can see guys, uh, meron dito parang uh, kanyon. Meron pang bala ata na hindi nakalabas. So tingnan natin yung nakahim ano dito. Tingnan lang natin guys yung naka ano, uh, nakalibing. So may nakasulat dito guys, uh, Emilio Aguinaldo, eighteen sixty-nine nineteen sixty-four. So yung kabila may mga flag. So siguro dito. So guys, may papakita lang ako dito banda. Ang ganda niya oh. Ah, ang ganda niya.
So meron dito naka ano na Kawit, Cavite. Yan. So meron nakasulat dito na Kawit, landas ng pagkabansang Pilipino, eighteen ninety-eight. Hi! So ayun guys, at uh, hanggang dito na lang ang aking vlog dito sa may uh, Aguinaldo Shrine Museum. So take note guys, uh, bawal pala dito talaga magpalipad ng drone. So kasi dito dumadaan yung mga eroplano, mababa na. So as you can see guys, at uh, nandito na tayo sa labas, galing tayo dyan sa loob. So uh, sasakay na kami ng bus. Alright, let's go!